Bilang bahagi ng Davao City Modernization Project, 10 bagong DC bus ang dumating ngayong araw dito sa lungsod na bahagi naman ng Interim Bus Service Program ng lokal na pamahalaan.
Para sa karagdagang libreng sakay sa Davao City, dumating ang 10 bagong low-floor buses na tinaguriang DC Bus sa ilalim ng pamahalaang lungsod ng Davao. Ilan sa mga pangunahing features ng 12 metrong bus ay ang access ramps para sa PWDs, bicycle rack, CCTV cameras na makakamonitor sa buong bus, at ang automated passenger counter na may kakayahang mabilang ang bilang at bulto ng mga pasaherong sumasakay. Ang DC Bus ay nakatakdang magsimulang mag-operate sa kalagitnaan ng Nobyembre at inaasahang maghahatid ng libreng sakay sa mga Dabawenyo at mapapahusay ang sistema ng pampublikong transportasyon sa lungsod.